Hi guys! Welcome back sa aking channel. For today's vlog ay magluluto po ako ng isda. At kami po ngayon ay pupunta ng bundok at doon po kami kakain. Ngayon po ako ay magsisigang muna ngayon ng alumahan. Ito po ay nabili ni Ninyo. Maaga po siyang lumabas kanina at para makabili po ng ganitong isda. Lalaki po. Ito po daw ay aking isisigang at saka ipiprito. Akin na rin po itong huhugasan. Ngayon po ako ay nagpapakulo na po ng tubig at nilagyan ko na po ito ng sibuyas at kamatis. Dito naman po sa kabila ay nagsaing na rin po ako. Ilalagay ko na po yung alumahan. Kuluan na po itong pinakukulo kong tubig. Ko na po din yung talong. Ito po ay hindi ko na po hiniwa-hiwa at ito po ay maliliit. Nilagay ko na rin po itong talbos ng kamote. Ito po ay bagong pitas lang din po. O, lahat sariwa. Sariwa ang isda, sariwa ang talong, tsaka kamatis. Nilagay ko na rin po yung sampalok. Ito pong sampalok ay pinahuli kong lagay dahil po baka hindi kaagad lumambot po yung gulay pagka nilagay na po yung maasim. Ngayon po ay kami ay aalis na. Punta na po kaming bundok. Ito po yung aming mga dala. Mayroon din po kami dalang dahon ng saging.
At tubig.
Tsaka ano, Ken?
Tubig. At juice.
At ito po yung aming kakainin. Mamaya na lang po namin aayusin. Lalakad na po kaming lahat. Kami lang po muna ang magkakasama ngayon at sila Milot daw po eh, may magluluto po ng calamares. At ayan po, nandito na po tayo sa bundok. Ito lang naman po ay malapit lang po doon sa amin. Oh, kulay na green na green. At doon po sa taas eh, medyo po kita yung dagat. Ako po hinihingal na. <laughs> Ganda po dito. Ito po sa taas eh, kitang-kita po yung dagat. Ayan po, yung nakikita po doon sa dulo na kulay puti. Medyo hinihingal po ako ngayon. <laughs> Ayan po. Kikita po yung dagat. At saka din po, sa pwesto po namin ay nakikita din po yung Isla de Potipot. Ayun po. Ito po yung aming baong ulam, sinigang na isda. Tsaka ito po yung kanin namin. Tsaka mayroon din po kami dalang ano, itlog maalat, tsaka po piniritong isda.
Sa kamatis.
Tsaka kamatis.
Tsaka juice po.
Yan, ano mo na. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ay, wala pala. Kulang ang pinggan natin.
Di ako lang. Kahit dito ka na lang, dito na lang ako sa ano.
Sige na, okay na.
Kulang, tatlo lang yun.
Alin? Okay na.
Tatlo lang pala.
Kulang pala yung pinggan natin. Doon na tayo mag ano, doon na ako magkain, bundok naman ito eh.
Sige.
Papunta pa.
I like it.
Subuan na lang kita na.
Para mas masarap sa akin ito.
Sige. Sarap pong kumain dito at ano, presko. Okay.
Kain po tayo.
Kain po.
Kain po.
Ano, babago na naman tayo makakain dito, no?
Aming ginagawa, lalo na po nung pandemic, madalas po namin kami kumain sa mga ganitong lugar. At katulad po, di ba, nung pandemic, eh, hindi po nakakalabas. Kaya dito po kami sa bundok gumagala.
Ito na
Parang pinakambanding na po namin.
Ito na po naging libangan din.
Banding po ng aming pamilya, libangan.
Dito na lang yung bahay natin pa.
Pag wala pong pasok ang mga bata.
I like it.
Ayun, sabaw. Hindi ka makapaghigop ng sabaw. Nakalimutan natin ang sarap talaga kumain dito.
Sarap po.
Masarap dito.
Ito, dito.
Di ba itong kanin pala, ma?
Masarap po dito magkain.
Sino ka mo?
Mama, mama.
<laughs> Na, kalmada ang ano, no?
Anong masasabi mo nasa 1K followers na tayo?
Ay, nga pala, no? Siyempre, nagpapasalamat tayo kay ano, kay Bal, tsaka kay Milot dahil kung hindi dahil sa kanila, <laughs> hindi naman tayo makaka ganito dahil sa totoo lang naman po, ano, hindi namin inisip na magkakaganito kaagad yung ano namin ni Saning. Tsaka wala talaga kaming kabalak-balak na mag-vlog.
Vlog.
Ang gusto ko lang talaga maglaot.
Po dating ano, dati po nanonood lang po ako dahil para pong naisip ko din, hindi po sumagi sa isip ko na mag-content din po ako.
Papasalamat din ako at talagang pinilit nila kami at nakumbinsi din nila kami.
Sige na natin. Narinig yan.
Pa tayong
Okay.
Dito na lang ako mag ano ha, maghigop ng sabaw ha.
Upo ka lang, nak.
Ako nagbablog.
Oh, tabi-tabi po.
Mamaya na.
Ito naman, ah. Alis ako.
Halika dito.
Si mama po ko kumain dito, pati si Kuya Miko at si Papa at si Ate Mika.
Dito ako magsalita sa harapan para makita ka.
Dito ka sa harap ko magsalita.
Dito ka sa harapan. Magsalita.
Wala dito.
Para nakikita ka nila. Halika dito. Ako po si Ken Ken. Thank you po sa panonood.
Thank you po sa papanood.
1K mahigit po yung aming followers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo, eh wala po kami ngayon dito siguro. <laughs> Ano ba yun?
Thank you for watching.
Ewan sa iyo.
<laughs> Pasensya na po at naninibago pa rin po ako hanggang ngayon.
Maanong Pops sunod sa papanood sa vlog?
Ano nga masasabi mo sa nanonood sa ating vlog?
Thank you for watching.
Oh, very good naman pala yan eh.
At si Mika.
Halika. Ito po si Mika ay ano, tahimik po talaga. Sadya po siyang tahimik. Ari naman po si Miko ay kaibahan po sa kanya. Siya po ay ano,
Lalong-lalo na si Ken, ano?
madaldal.
Lalong-lalo na si Ken.
Tato.
Ma, you.
O si Ken, sobrang kulit.
Minsan kusa nag-stop yan pag storage.
Dati kitang-kita yung ano, no? Yung mga dagat. Nagtaas na kasi yung dyan, no, yung mga kawayan tsaka yung mga punong kahoy dito, nagtaas na.
Malalim kaya yan?
Dati, ano yan, kitang-kita talaga, malapit yan. Pati yung, ano, pati yung barko na yon.
Asan yung dalawang baso dala natin?
Kitang-kita, no?
Doon muna tayo.
Ma, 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 mama.
Saan yung dalawang baso kanina?
Gusto mo pumunta tayo sa rainbow?
Dalawa yun, dalawa yung kay Kinkin.
Opo.
Ha? Maganda yun.
Yung baso kanina.
Halika po, papa mo.
Ang baso? Ito pala. Oh.
Ay.
Ikaw ka pa. Kahit akin daw, ano?
Tapos na ba kumakain?
No.
Kain pa kayo.
Mamaya, ano, mamaya, ano.
Ngayon po ay tapos na po kami kumain. Kami magliligpit na.
Kami po magdudus na po.
Tapos ka na nga nag-Diyos. Mag-Diyos ka pa ulit.
May akong juice na. Ayan.
Kayo tapos na, ba't ako hindi pa?
Gusto ko pa.
Sarap kumain eh.
Ano, pag dito sa bundok, masasarapan ako magkain.
Ginhawa. Malayo sa ano, ingay.
Tsaka ano, masarap, tsaka masarap yung ano no, hangin dito no.
<laughs>
Gusto ko ba? Gusto ko ba?
Malayo sa ingay.
Gusto ko.
Si Kinkin lang maingay. Ken, pakiabot mo anak.
Di pa yan.
Ate, painom pa ako.
Hati na lang tayo dito.
Sige.
Ate, iwain mo ako. Dito ko na yan.
Napakiabot mo anak ko.
Ito pong palang kamatis. Masarap pala ito, ano, bagay pala ito sa ano, sa mga may ano, yung uric acid. Yung mataas ang acid, masarap, masarap, maganda pala ito sa katawan. Yung kamatis. Gamot pala ito.
Bababa na po kami.
Kakain po kami ulit. Kakain po kami ulit.
Ano, naka 1K na po kami. Nakatatlong upload pa lang po ako ng video. Bali pang-apat pa lang po ito. Eh, nasa 1K na po. Mahigit po yung aming followers. Maraming salamat po. Sa nagtatanong dun sa kung paano nyo narurumbo yung dagat, yung pag-uwi nyo.
Yung ba, paano namin nalalaman?
Oo, paano nyo nalalaman yung hangganan at saka yung ano,
Yung ano? Ay, nararating namin sa laot.
yung nararating sa laot.
Cellphone nga ako dito.
Sa ano, sa GPS.
Alam mo, cellphone nga ako mo.
May GPS ako eh.
May dala po silang GPS. Pakita mo yung GPS mo.
Ha?
Pakita mo.
Na? Ano lang yun? Etrex 10 na GPS.
Ay, like.
Ano lang yun? Pag may kasi pag may GPS ka, may program ka sa laot, may program ka dapat dito sa tabi. Pag nakaprogram nun, alam mo yung gaano kalayo, alam ba, 20, labing 10 milya, ganun. O ano, alam na alam mo dahil nakaprogram yung
Yun.
Yung pupuntahan mo. Halimbawa, yung payaw, o nakaprogram sa'yo yun, yung payaw. Tapos, makikwenta man na rin doon. Tsaka makikita mo doon kung ilang milya na yung nakalagay. Yung layo na ang puntahan mo.
Bawal pa namin kainin.
Kung pati sa kumpas nakalagay din doon kung ano yung tumbok mo. Kung 270 o 300, gano'n. Saka kung saan ka nakaraming pusit, mababalikan mo.
Dun.
Halimbawa, ano nga pala, pag sa ngayon, wala mo nang ganong isda.
Oo.
Season ng pusit ngayon.
Ngayon po yung season ng pusit.
Mm.
Mula po nung January hanggang kailan?
Oh. Ano, minsan hanggang umabot ng ber month yan, yung pusit na yan.
Hanggang bare month na po. Pero pasulpot-sulpot din po yung kanilang paglalaot dahil po sa pagmasama po ang panahon.
Kaya dahil sa ano na, sa masamang panahon na, pag may bagyo, hindi tayo makakalaot. Ano na yan, pag abot ng ber month, season pa rin ng pusit, season pa rin ng ano na yan, pati mga isda na, oo.
Mga isda, mga bonito.
Kaya yan ang kagandahan doon sa mga isda. Kaya mas gusto kong mga isda. Sa totoo lang naman talaga, mayroon namang ibang trabaho.
Oh, may nagtatanong din nga pala kung ano, kung wala ba daw ibang trabaho.
Ibang trabaho.
Oo.
Hindi, meron. Marunong naman kaming magpintura, ganyan. Minsan lumalabas kami ni
Sila pong magkakapatid, eh, ano, lalo na po yung kapatid po ni ninyo na si Deo, iyon po ay nangungontrata po pagka ano may nagpapagawa po ng bahay at saka po pagpipintura.
oo, minsan bahay.
Doon po sila ninyo sumasama din po sila ninyo doon sa kanya kapag hindi po pwedeng lumaot.
Minsan kami magkakasama.
Pero ang talagang
Nakarating na kami ng Cebu magpintura, pintura sa Tuguegarao. Kung saan saan na kami nakarating yan.
Tuguegarao, Maynila po,
Manila. Pag tag-ulan at walang mahina ang kita, kaysa naman sa pagsapalaran mo sa masamang panahon yung ano mo, di doon na lang sa sigurado kung kikita ka din naman ng 800 o 1,000 sa isang araw, doon na lang. Kaya lang mas maganda yung ganito kasi minsan may maganda yung income tsaka magkakasama tayo.
magkakasama tayo. Magkakasama tayo. Maraming makikitang ano, ibon.
Ibon, katahimik, pastulan ng kalabaw.
Pastulan ng kalabaw. At lalakarin laang naman pong saglit.
Yun, doon pala kami dati naglalaro dyan, no, yung pados-dosan namin dyan.
Ari po ay ni daw po ay nung mga bata pa po sila ninyo eh dito daw po naglalaro ng ano,
Oo, diyan kami naglalaro dyan sa part na yan. Ano, kukuha kami yung palapa ng nyog, yung ano, tapos sasakyan namin yan, no, tapos sabay tulak sa amin, paunahan kami.
nyog. Oo. Oo. <laughs>
Alam mo yung mga bili-bili ni nanay ng short sa amin, minsan hindi naabot ng 2 linggo, butas na dito yan. Butas na talaga dito yan.
<laughs> Mas maganda pa nga nung panahon natin, ano?
Oh. Oo, eh ngayon, puro gadget-gadget na.
<laughs> Kasi ngayon, grabe, yung mga bata ngayon na ano na rin sa mga gadget.
Lalo pag tuwing hapon, naggaling kayo pag-uwian na.
Galing sa school.
Uy, hagis na yung bag niyan. Doon na kaagad kami sa, dito, kanya-kanyang tago kami yung palapa. Dito may nagtatago ng palapa dyan, doon. Kanya-kanya na. Minsan nag-aaway pa dahil yung nagnanakawan na ng palapa. <laughs>
Ayun na yung mga hindi naranasan po ng mga kabataan ngayon, yung mga ganong moment.
Oo, yung sasakyan mo yung ano.
Oo. Yung sasakay sa kalabaw, ganon, na?
Oh, kalabaw. Oo, nag-unahan kami noon. Yung lolo ko may kalabaw. Nasubukan ko din yan. Yung paunahan kami na magpastol ng kalabaw. Pero ngayon, wala na.
Eh, ngayon po eh, pinaparanas din po namin sa mga anak namin yun dahil ano, mas masaya pa rin po talaga yung mga kaysa sa mga nagagadget po.
Tapos ano, tapos nag-uunahan doon. Doon mag-aakyatan ng kasoy. Yun, paramihan kami ng kasoy yan. Minsan yung crates natin na yung ganyan, napupuno namin yan ng kasoy. Pupuno na.
Adi, nakwento mo sa akin na yung kasoy eh, nagawa niyong ano, yung tapag,
Yung,
Mama.
ano? Ano yun?
oo, yung ano, yung pinang ano namin, yung tawag doon, yung
Parang suyo.
Susoyo?
pinangsusuyo <laughs> namin.
<laughs>
Oo. Pinangsusuyo namin yun.
Ay, yung tsinelas mo na Rambo noon.
Ah, yung ano, tsinelas ko na Rambo.
Tsinelas na Rambo. Oo.
Ay, yung ano, yung anuhan ng tsinelas, batong tsinelas, oh, ganun yung ano namin noon.
Batuhan tsinelas, ano?
Hindi ko man lang naranasan yung ngayon yung ano, yung Mobile Legends na yan.
Yung gadget sa <laughs>
Wala man lang akong kilala dyan, maski isang karakter ng kung sino dyan.
Ay, buti nga po itong mga anak namin eh hindi po masyadong na-expose po sa mga gadget. Po banda eh makikita po yung bubong po ng school ni na Mika at Miko. Ayan po.
Papa po nawala.
Ito naman po ay yung po yung banda po yung sa amin. Ito, yun po ay natatanaw na po. Din po sa amin pwesto eh makikita nyo po yung mga puno po ng mga mangga. Ayan po, sobrang dami po. At din naman po eh dahil po ano, wala naman pong irrigation yung dito sa amin. Kaya po yung palay ngayon eh wala. Hindi pa po nakatanim. Dahil sobrang tuyo po yung mga lupa.
Thank you for watching.
Thank you po sa mga subscriber
Thank you po, subscriber.
sa panonood po ng aming video.
Kapanood.
Sana po eh suportahan niyo po lagi yung aming mga vlog. Ngayon po ay kami po ay naka-uwi na.
Pag nasa school siya.
Ayan, kami po ay magpapahinga muna dito sa kubo.
Pagkadating po namin dito ay mayroon daw pong parcel. Ito daw po ay galing kay Aika sa kapatid po ni Bal. Ito daw po ay para kay ano na? Ito daw po ay para kay Teo, kay James, kay Ken.
Tatlo.
Ah, galing. Wow, thank you so much, Aika.